twenty pesos. <laughs> Thank you. Ay, one hundred ten binigay. sixty lang yung pamasahe niya. one hundred binigay. <laughs> seventy-five lang kanyang ano, fare. First booking natin dito sa seven eleven B F Home sa El Grande. Hatid natin to sa East Service Road sa Sucat, Muntinlupa. Punta na tayo. So yan lang oh. Yan lang yung seven eleven J B. Okay. Dito lang tayo sa gilid, sir. Okay na, sir. Okay na, thank you. Walang matatapon? Okay. Thank you. Hanap muna tayo ng pagasan. Wala na tayong gas, nagbe-blink na. Ay, one way ata. One way ba? One way nga. Ako, delikado. one hundred lang, sir.
Premium.
Oo. Saan ang daan ko? Bawal daw. Saan ang daan ko nito? Ay, naku, ways. Diyan dapat ako kanila lalabas, oh. Kaya lang bawal daw dumaan. Ma'am Christine? Malilate na kayo, ma'am? Malilate ka na? <laughs> Okay.
Thank you po. Thank you, sir.
Ay, salamat. twenty pesos. <laughs> Thank you. Pay siya eh. Dapat hindi na siya magbabayad. Inom muna tayo ng tubig. Nakakauhaw. <laughs> I-pick up tayo dito sa Palar Village. Ang apat na natin to. Yun. Yun na si ate. Nagkatinginan kami.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Loylin? Okay. Ikot lang ako, mama.
Pahawak, sir, ha?
Sige. Yan, so na-drop na natin dito sa seven eleven sa First Avenue, B G C. Ay, one hundred ten binigay. sixty lang yung pamasahe niya. Check ko nga. fifty-nine pesos lang, one hundred ten binigay. Thank you. Woo! Okay, okay, okay. <laughs> Tawagan na natin. Ang tagal. Hello, sir.
Sige po kuya, palabas na po.
Okay, okay. Wait. Dito lang po ako sa ano, sa labas. E J, ayan, meron ka na. Dito na lang. Ayun.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Yun, thank you. Yun, B D O B G C ninth Avenue. Papuntang Mapua University. Accept natin. GrabPay naka-promo. Baka estudyante to. Ayun, nasa kaliwa. Ayun si ma'am, parang sumenyas. Anong pangalan? Tuesday? Wednesday na ngayon ah. <laughs> Ma'am, Tuesday? Shower cup. Ay. Okay na? Ayun, go pa, sakto. Pinasukan tayo. Papuntang ano, New World sa Makati.
Minuto sa
B L? Okay.
Ay, hindi na pa ako mag-shower cup.
Ah, sige.
Ang kuya pasuot.
Ah, sige.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Thank you.
Thank you din. Uy, may pumasok. At kunin natin to. GrabPay. Kunin muna natin to. Sakto sa taa, Manila. Mas maraming kainan doon. Ay, muntik na ako doon. Alam ng one way. Biglang nag-U-turn.
Pumasok
Tabi muna tayo.
Hello?
Ah, ma'am, nasa loob kayo. Ma'am, nasa labas na po.
Ah, nasa labas po ako. Nasaan po kayo banda? Andito ako sa may Starbucks. Para hindi na kayo pumasok.
Parang, parang galing ka doon kanina, ma'am.
Oo, nakita mo lang.
<laughs> Oo, nandun ako. <laughs>
Okay lang yan, sir. Oo, kasi baka mamaya bigla ka pang maikot.
Ah, kaya nga.
Mas lalo tayong hindi magkakatagpo.
<laughs> Doon nakapin. Tapos sabi ko parang nasa labas ka na ho. Merienda muna tayo dito kay ate. Ayan, maraming tuhog-tuhog. Pahinga na rin tayo. Magkano to, te?
twenty isa.
Pahinga ako isa.
Init pa, sir.
Oo.
Hindi na.
Ay, hindi na. Ito na lang. Paluto ako nito. Oo. Dalawa. Julia? Okay. <laughs> Dito?
sa apat na metro, lumiko sa kanan.
Okay. Thank you. Ay, nasa likod mo. <laughs> Ayan. Thank you. Yun, nasa kaliwa yung booking natin.
Parating ka na sa iyong destinasyon.
La Trifere. Saan pa? Dito na. Okay. Thank you.
May booking tayo pumasok. Cross. Tama, okay.
Sa kaliwa.
Dito na lang. Okay. Ay, pababa pala doon. seventy-five po. Ay, thank you. one hundred binigay. <laughs> seventy-five lang kanyang ano, fare. Thank you. Zia, ma'am. Tama po, Zia. Oh. Hindi ako may matapon. Walang matatapon. P M apartment. Dito pick up ko. Arrive. Vivian Perez. Okay. Ay, hindi na. Baba ko lang doon, mama. Baba ko lang doon. Para pantay. Okay. Up, up. Thank you.
Ibinigay ko sa iyo ang lahat, anak.
Kapoy na.
Pag umabot tayo sa ganun, medyo delikado na.
Pinatanggal yung helmet dito sa Hall of Justice dito sa Quezon City.
Tapos meron din akong mga kaibigan ng pinsan ko.
Tinrap ko na yung na-pick up ko.
Nabaliw siya kasi na-frustrate siya doon sa anak niya.
Pahinga muna ako. Sana makakuha ako ng ano, ng booking pa uwi na.
Eh, ginawa niyang idol yung anak niya, eh, hindi niya binuhos niya lahat doon.
Gusto ko nang umuwi.
Tapos sa uh,